Mga lugar na aming napupuntahan. Minsan guys, naisip namin ng aking kumare na si Sandra, iibahin natin. Mag-walking street tayo. Pero hindi nyo pa alam at kung kailan ko gagawin yon. For the meantime, hanggat kaya ni Boggskie na makapaghanap ng iba't ibang mga park, doon tayo magsisimula. Guys, agaw sa akin tong kulay na to, no? Yellow at blue, no? Ito yung mga tinatawag na lambaras, yung mga pwedeng lambarasan ng mga Isang magandang hapon sa ating lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Ang saya-saya ko dahil nagkaroon na naman kami ng pagkakataon ng aking kaibigan na si Cathy para samahan tayo maglakad sa iba't ibang community area tulad ng Sengkang Avenue East na nandito tayo sa isang napakagandang community park. Kaya ano pang inaantay nyo? Habang patindi ng patindi ang aming lakad ng aking kaibigan, tumitindi din ako para lang maglakad para sa inyong lahat. Ulitan pa kami at nagtalo kung anong pangalan nito. Ang saya talagang ipakita guys kapag talagang naglalakad ka sa iba't ibang mga park, kapag talagang gusto mo, naniniwala talaga ako, talagang umuukol at bumubukol ang lahat ng aming mga plano. Imagine guys, sa dami ng ating napupuntahan na dito ng mga park sa Singapore, hirap talaga ako. Minsan ang aming pagre-research talaga hindi biro dahil nga gusto ko kayo pasayahin para mapakita ko sa inyo ang iba't ibang uri ng park na kung anong meron sa Singapore. Tulad na ito. Cathy, agaw pansin sa akin ito, napakaganda at nagbibigay saya sa mga tao naglalakad kapag talagang love na love mo ang mga iba't ibang mga park ng Singapore tulad ng community park, national park o anumang mga gardens na pwede nating makita. Wow na wow talaga ako kapag nakakapaglakad kami ng aking kasama na si Cathy, talagang hindi hadlang kahit nagkahiwalay pa kami ng tirahan. Yan ang napapatunayan kapag talagang may pinagsamahan, talagang gumaganda ang mga bagay na dapat ninyong pinag-uusapan. Wow na wow ako, naisingit ko pa dahil nga ang sarap maglakad kapag may kasama. Ang saya-saya talaga kapag talagang nakokompleto ang araw ni Boggskie, especially kapag napapa-off. Nakokompleto talaga guys, lalong-lalong agaw pansin sa akin itong Cathy. Ang ganda ng kanilang playground. Kaya talagang napapawaw ako sa kagandahan ng kanilang mga park dahil mismo si Boggskie napapasabay sa mga chitiking na naglalaro. Pero ngayon solo natin dahil nga nasa eskwelahan pa ang mga bata. Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking nakikita at hindi talaga tayo titigil. Saan man sulok ng Singapore, hahanap tayo ng hahanap ng iba't ibang mga park para lang talaga mapatotoo ko sa inyo ang kagandahan ng Singapore.
Isang napakamainit na sayang araw sa ating lahat. Wow na wow na naman si Boggskie. Guys, talagang hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Kapag may nakikita ko na magandang mga ganitong klaseng playground, sinusubukan natin. Kaya sabi ko, aakyat tayo kung hanggang saan si Boggskie. Wow! Cathy, dito pa lang ako sa unang baitang. Mukhang nahirapan kagad ako. Imagine guys, yumuko ka ba naman? Paano pa tayo aakyat dito? Dito na lang ata si Boggskie. Dahil nga, hindi ko alam kung ano. Tutungtong pa rin pala rito guys. Kaso mukhang hindi ko na makaya dahil nga talagang pangbata. Siyempre, may mga edad, may mga ages na talagang pwede lang sa mga pangbatang tulad dito. Wow na wow talaga si Boggskie sa lahat na kanya na-experience. Pero isa pa, I try. Meron palang step, Cathy. Wow! Guys, sorry. Ito na talaga yung final. Hindi ko na kaya. Hiningal ako. Ngunit nag-e-enjoy ako. Dediretso na si Boggskie. Wow! <laughs> Nag-enjoy si Boggskie. Napawis ako, ngunit nag-enjoy si Boggskie sa kanyang paglalaro. Imagine, nagpa-park ka na, naglalakad ka pa, kinakausap ko pa kayong lahat. Yan ang masaya guys, no? Kapag talagang nakakaikot talaga ako, natutuwa ako dahil nga minsan kapag nagtatrabaho napaka-busy. Ito lang yung aming parang isa sa mga stress reliever ko kapag nagkakasama kami na magkakaibigan, si Sandra man ang kasama ko o si Cathy. Ang saya kasing mag-ikot sa iba't ibang mga area, especially kapag sa mga ganitong uri ng lakaran. Napapasigla, napapaganda, napapakwento talaga si Boggskie sa lahat ng kanyang napupuntahan. Isang napakaganda at napakatindi ng init ng panahon, ngunit hindi tayo titigil sa lahat ng ating kagustuhan para ipakita ang kagandahan ng Singapore. Ang saya-saya ko, nakakailang minuto pa lang tayo, pawis na pawis na naman ako. Ang saya talaga, Cathy. Hindi ako nagkamali sa sinabi ko sa'yo na may nakita akong park na maganda dito. Ang sarap talaga kayong dalhin. Kwentuhan, no, sa iba't ibang mga lugar na aming napupuntahan. Minsan guys, naisip namin ng aking kumare na si Sandra, iibahin natin. Mag-walking street tayo. Pero hindi nyo pa alam at kung kailan ko gagawin yon. For the meantime, hanggat kaya ni Boggskie na makapaghanap ng iba't ibang mga park, doon tayo magsisimula. Guys, agaw sa akin tong kulay na to, no? Yellow at blue, no? Ito yung mga tinatawag na lambaras, yung mga Ba, ano, mga pwedeng lambarasan ng mga kung sinong mga kagustuhan mag-exercise. Pero si Boggskie, hindi ko na yata kaya buhatin ang aking katawan. Napakasayang umaga, napakasayang araw kapag talagang nakakalakad tayo. At nagkataon pa, pareho pa kaming walang pasok ng aking cameraman na which is si Cathy. Regards sa iyo, Jennifer, dyan. Kapag uwi ko naman sa Pilipinas, ikaw naman ang kasama ko. Lakad lang tayo guys. Medyo magkapaghabaan pala to. Parang isang semi-round itong park na to na ito yung pwede ninyong makita. Ang saya, hindi nasayang yung oras namin ni Cathy sa aming pagkikita. Talagang sumasakto sa lahat ng aming gustong gawin. Lalong-lalo na ang paglalakad. Guys, talagang maniwala kayo, ang Singapore panalo. Hindi tayo mauubusan ng kagandahan ng iba't ibang mga park sa loob ng Singapore. Ang saya-saya ko. Talagang sinubukan namin ito. Talagang ang dami palang park o playground sa loob ng Sengkang East Avenue. Ang sarap ipakita talaga na may mga ganito. Sana nag-enjoy kayo sa aming paglalakad. Maiksi man o gaano man kahaba. Pero ito'y inaalay ko sa lahat ng magmamahal kay Boggskie. Sana nag-e-enjoy kayo sa lahat ng aking pinapakita, especially ang lahat ng aking mga friend, fellow mga colleague, sa lahat ng mga nakakakilala kay Boggskie. Andito ako every Thursday, every 2 weeks na sana makabalik tayo muli sa ating pagluluto o ating pamamasyal. Andito rin ako every 2 weeks ng ating every Sunday ng ating pag-iikot, ng aking walking around sa iba't ibang mga park. Dahil ang lahat ng ito, inaalay ko sa inyo. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment and click subscribe my YouTube channel. Muli, ako si Boggskie na nagpapasalamat at muling bumabati ng magandang hapon sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.